Yo, what's up mga kawasak? Welcome back sa aking channel at nakita niyo ng pagmumukha ko. So today vlog, pumunta kami ngayon sa mga bentahan ng mga used car. At bibisitahin na sinama ako ni Mr. Faisal na pumunta daw kasi titingin siya ng kanyang bagong sasakyan kasi medyo luma na yung sasakyan niya. Kaya let's go mga kawasak, sama kayo.
Are you ready?
At yun nga mga kawasak, finally nakarating na kami sa destination namin. Hindi ko alam kung anong lugar tong pinuntahan namin. So kasi bago lang ako dito. So niyaya lang ako ni Mr. Faisal na sumama para makita ko kung magkano daw yung mga presyuhan ng mga second hand car dito sa Saudi. Baka daw bumili ako. Eh, paano ako bibili? Wala nga akong pera. Loko rin to si Mr. Faisal na to eh. Pero okay na rin kasi para may idea ako at para may pamblog na rin at content kasi wala akong makontent na iba eh. So ito magandang content to kasi para malaman nyo kung magkano yung presyuhan ng mga used car dito sa Saudi Arabia. So keep on watching lang mga kawasak. At sabi ni Mr. Faisal, lahat daw mga nakagarahe dito, nakapila mga sasakyan, lahat daw to binibenta. Lahat ng mga ito. Minsan dito na nga daw sa labas nagbebentahan to mga to. Pero papasok pa daw kami dun sa loob mga kawasak.
Dami oh. هذا اه ايوه <laughs> ايوه عشان جديد ده. هذا 2010. اه ده. هذا غير.
Tulad na itong isa na to, Toyota Yaris, 2010 model, 11,000 real lang. Oh, medyo mura-mura na to. Pero titignan ni Mr. Faisal, baka may problema na sa makina to. Kaya medyo tignan niya muna at mag-ikot-ikot muna daw kami. So ito naman, Hyundai Accent, 2013 model, 22,000 real. Medyo mahal to, medyo bago-bagong modelo to. Pero makinis pa, maganda pa to. Ewan ko kung kukunin ni Mr. Faisal to. Pero ikot-ikot lang muna daw, sabi niya.
So lahat yan mga natatanaw nyo mga kawasak, lahat yan ay binibenta at lahat yan mga second hand mga kawasak. Tulad nito mga kawasak, tong Nissan na to, automatic transmission. Model niya 2011, 13,000 real na lang oh. Medyo mura-mura rin to mga kawasak. Makinis pa naman oh. Dami rin nagpupunta dito. Dito talaga yung pinaka-sentro ng mga binibentang mga second hand car, mga used car yan. So kahit mga ibang lahi pumupunta dito. Kaya swerte ko, dinala ako ni Mr. Faisal dito, nagkaroon ako ng idea. Thank you Mr. Faisal. Oh, ang dami oh. Kita nyo mga kawasak oh. Tulad nitong isa na to mga kawasak, Hyundai Accent manual transmission, model 2010, 8,000 real na lang. Uy, murang-mura to ah. Pero may mga tama na sa gilid, may mga gasgas na, kaya 8,000 real na lang. Pero okay pa naman. Dito talaga yung pinakabagsakan ng mga second na sasakyan. So marami kang mapagpipilian dito. Lahat ng mga model na gusto mo. Yan, Hyundai meron. Yan, tulad nitong ano na to, puti na to, medyo makinis pa, maganda pa to. So ang daming tao. Itong Nissan na naman ito, automatic, model nito 2016, 19,500. Uy, medyo mahal-mahal to ah. Pero kasi makintab pa eh. Ito namang Mitsubishi na to, anong model kaya to? Mitsubishi Lancer to eh. Mitsubishi Lancer automatic transmission 2006 model, 9,000 real na lang. Uy, medyo okay to ah. Palong-palo to, pero nakita ko si kabayan mukhang bibili to, tinitingnan niya yung makina eh. So dino-double check niya kung okay yung makina, baka kaya mura, baka may katok na yung makina, kaya murang-mura din siya. So tingnan muna natin si kabayan kung anong gagawin niya. So ito naman mga kawasak, Toyota Yaris. Ang model nito is 2013, manual transmission. Uy, murang-mura, 8,500 real na lang. Uy, meron may gasgas sa gilid. At yung makina, okay. Tinanong ni Mr. Faisal, medyo may problema daw sa makina to, kaya pala mura eh. So gagastos ka pa dito, kaya sabi ni Mr. Faisal, mahirap yan, mahirap bilhin niya kasi medyo may gagastusin ka pa sa makina nito.
So niyaya ako ni Mr. Faisal, punta pa daw kami doon sa may bandang dulo. Baka doon daw medyo may makita daw siya na medyo maganda-ganda, kahit medyo mataas yung presyo, basta maganda daw. Yung kasi yung gusto niya eh, yung okay naman siya kahit mataas yung presyo, basta okay yung sasakyan para mapalitan niya daw yung kanyang lumang sasakyan. So ano naman. So, ito naman mga kawasak, Toyota Camry manual transmission model 2002, 7,700 real na lang. Uy, mura-mura to ah. Medyo maganda pa yung makina. So natagalan si Mr. Faisal dito ah. Baka trip niya to ah. So ito naman mga kawasak, tatak na ito, Geely Grand automatic transmission model 2013, 8,500 real. Oh, medyo mura-mura to ah. So ito naman pinagkakagulo nila, murang-mura daw. Toyota manual, model 2003, 10,800 real. Oh. To testingin pa ni ano nung nagbebenta kung okay daw yung takbo niya para makita nila. Ayan, oh. Medyo maganda to kaya medyo pinagkakaguluhan to. So yun, pinatras niya. Oh, pinareno niya. Oh, maganda, ayos ah. So sabi ni Mr. Faisal, tigil muna daw ako mag-video kasi sobrang dami na daw ng tao, baka mapagalitan daw kaming dalawa. Kaya so hindi na ako napagpatuloy mag-vlog dito mga kawasak. At yun nga mga kawasak, pauwi na ako. At ihatid lang daw ako ni Mr. Faisal para sunduin niya daw yung kapatid niya para yun ang mag-drive ng kanyang lumang sasakyan at siya mag-drive nung kanyang bagong nabiling used car kasi para may uwi niya pati itong luma niya sasakyan. So ihatid niya lang ako. At siguro dito ko na rin tapusin tong wala na namang kakwenta-kwentang video na ginawa ko mga kawasak. Salamat sa inyong pagbisita at salamat sa inyong panonood. At lagi niyong tandaan mga kawasak, peace, love, and happiness. Much love mga kawasak. See you in the next vlog. Peace!